Ayan o, naglalaro sila ng chess. Yung chess yan, ayan o. Talagang actual sila, ah. Ayan o. Move, tapos na mag-move yung isa eh. Ayan. Ayan. Talagang malaki ang ano yung chessboard. <laughs> Lolo at lola daw naglalaro. Ayan o.
Bale, bale, bukas na lang.
Ayan o. Pero ang laki yan o. Isipin nyo. Ayan o. Ayan o. Inano lang ko sino ang ano, sino ang magaling sa kanila maglaro ng chess. Mas marami na nakuha siya, oh. Ayan. White dito, doon black. Ayan. Their Lolo and Lola, Grandparents' Day celebration, September 4 to 10, 2023. Ayan, oh. Magmo-move na siya. Tapos na siya ito. Oh, hindi siya pwede mag-move. Yung bishop niya, kakainin rin ng isa. O sa horse naman, makukuha niya ang bishop niya. Kunin mo na bishop mo. Ayun o, magmo-move lang yung isa. Yung horse, kukunin yung bishop niya. Ay, yung bishop niya kukunin. Oo. Ayun o, yung bishop niya. Yung horse, wala, wala, hindi makukuha siya na. Andito yung queen, oh, nakaabang. Nakaabang. Ayan na, magmo-move na si kuya.